Yes mga part, magandang gabi. Checkin ko yung mga itlog mga part dahil ano ngayon, pang ten days ngayon. Checkin ko kung mayroon ng mga laman. Alright, tara punta lang tayo dito sa likod. Uh, malaman natin kung may mga laman ba. Ligong, good evening. Ayan na. Checkin natin. Bale, ten days na ngayon. Ay, ayan, tanggalin lang natin mga part niyan sa loob para makita natin kung mayroong may laman o wala. Alright, let's go. Ay, ano muna, patayin ko muna to. Muna natin yung ano yan, connection yan para ano, patayin muna natin yun. Ayun, namatay na. Tanggalin lang natin. Ang pag-ibig ko. Kung kumunti na lang ito mga part, eh, nung nakaraan tinignan ko, mayroon mga pumuputok. Siguro nailagay natin yung sira na talaga. Hindi kasi natin nalinis ng maayos yun. Yung madumi kasi yung iba dun eh. Yung mga putik, may mga ipot-ipot, kaya siguro nasira. So ngayon, pang ten days ngayon, anuhin natin. Uh, checkin natin. Baba lang natin dito. Tabi dyan, Gong. Shh! Wag. Patayin muna natin yung ilaw mga part. Patayin na yung ilaw. Oh, madilim, madilim, madilim. Gamitan natin ng cellphone. Dito muna natin sa gilid. Ayan mga part, oh, mayroon. Mayroon siya. May laman. Tingnan lang natin yung mayroon. Ito naman. Oh. Oh, mayroon. Oh. Mayroon. Yan mga part, may laman. Mga ugat-ugat na siya. Oh. Tatlo na yung mayroon. Oh, ito rin. May laman din. Alright. Apat na. Ah, parang fifty fifty pa ito, pero parang ano din ah. Mayroon din siya oh.
Oh, positive. Lapit na ito mga part. Bilang lang tayo ng mga ano, eleven days lang. eleven days ulit. Para maging twenty-one or twenty-two days. Pipisa na ito mga part, oh. Ayun, mayroon din. Oh. Alright. Ganda. Yun. Ayun, oh, may sisiw na sa loob, oh. Two. Yun. Mayroon din mga part, oh. Tingnan nyo, may ugat-ugat na. Ayun yung sisiw, oh. Pagpapisa na yung bago nating incubator. Ito din, mayroon din. Ayan na yung sisiw sa loob, oh. Oo. Yun. Lahat yata mayroon na. Ay, ito lang, parang pula lahat, ah. Ito parang fifty fifty pa ito mga part. Pero parang mayroon din siguro to. Maitim yung ilalim, oh. Parang may sisiw sa loob. Oh, mayroon. Mayroon din. Ito, oh, mayroon ugat, oh. Kita yung mga ugat, oh. Ayan, kita yung mga part. Ayan, oh. Oh. Kita yung mga ugat-ugat nyo. Ayan, oh. Sisiw yan. Alright. So, mayroon na part lahat. Parang yung isa lang ang ano doon, alanganin. Mayroon mga part, ano, may laman lahat. Yung isa lang yung alanganin doon. Bali, ano ito? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Yun. Yan, tara, balik na natin mga part sa incubator. Meron na tayong mga sisiw nito sunod, ano, araw. Lawan lang natin mga part. Saksak lang natin ulit. Yun, ilaw na. Ilaw na ulit. Yan, nilagyan ko yan ng uling sa ilalim. Yan.